Maglinis lang ako ng halaman dahil kailangan to bukas. Dali lang. Ayos ko lang itong halaman. Punasan ko lang isa-isa yung berde. Kasi yung puti hindi pwedeng punasan eh. Masisira. Pag, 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 pag lang konti. Kailangan nila ito bukas. Dahil meron silang bisita. Pag, pag, pag lang. Tama-tama, wala tayong content sa linggo. <laughs> Ito na lang content natin. Binabalot ko ito ng plastic eh. Ang content natin, bulaklak, hindi ako.
Tapos babalutan ko uli ng plastic. Para bukas, pag dinala doon sa kabila, malinis na. Ay, nako. Hindi ko pwedeng galawin itong puti, masisira eh. Pagpag lang, pagpag. Sila na mag-aayos nito bukas. Bumagsak pala ito.
Isip ka. Okay. Yan ang ating video for tomorrow. Ang ating bulaklak. Kakalat ang aking mga nilabahan. Yan. Yan ang buhay ng tang, ng ating bahay. Magulo. <laughs> Ang dami nilabahan eh. Ayan, salamat. Okay na yan. Naayos naman nila uli yan. Mahalaga na linisan lang. Tinawag niya kasi sa akin. Linisan daw ang bulaklak kasi dadalhin bukas sa ibang bahay. Dahil may bagong panganak na bata. Dito kasi pag hindi katulad sa atin, simpleng mga mamamayan sa Pilipinas, yung mga mahihirap na katulad natin. Pag nanganganak tayo, labas, dalaw-dalaw lang, ganun yung mga tao, di ba? Papasok, lalabas, kaya aalis, bigla na lang darating, yung mga ganon. Dito kasi hindi. Bawa, nanganak ako.
gusto nilang dumalaw, pag-iisahin nila lahat yun. Halimbawa kung sampung Arabiana, sampung Arabiana yan sabay-sabay pupunta. Tapos magluluto yan mga yan, magpapaluto o kaya bibili ng pagkain sa labas. Yun ang magiging merienda nila. Magkakape, mag, magko-coffee. Magko-coffee o kaya magtsatsaa, tapos sweets, yung mga ganon. Tapos yung bata, i-display nila yung bata ngayon. Lalagay nila sa isang magandang lalagyan yung bata. Tapos, nandun yan sa gitna nila. Pinagmamasdan yung bata, nagcho-chocolate sila, naginom ng coffee, kung ano-ano. Nagchichismisan ba? Ayan. Tapos yung mga bulaklak na yan, hindi lang to, may bulaklak pa rin sa ibang bahay na dadalhin bukas doon sa bahay ng, ng anak. Yun naman yung i-display nila. Ayan, ganyan sila. Tapos magpapalinis ng buong, halimbawa kung etong kwartong to, tanggapan ng bisitang babae, maraming abubot na ilalagay nila yan dyan. Ganon sila. Mga Arabiana pag tumatanggap ng bisita pag may bagong panganak. Parang ano yan, parang, alam mo ba yung, <laughs> alam mo, ang buong bahay puro flower shop. Buo-buo. Lahat yan puro bulaklak, puro plastic naman. Oh, meron man sigurong fresh, pero depende. Puro yan ano, puro plastic. Katulad nito. Yan. Ito puti, uh, orchids na puti and pink yung sa gitna. Meron din naman sigurong fresh, pero hindi, hindi sobrang ano, mas marami talaga ang plastic. Kaya pinalinisan to dahil dadalhin bukas. Kahit gabi na, ginawa ko kasi pag bukas pa, dagdag pa rin sa trabaho. Kaya iwas na lang, di ba? Ginawa ko na ngayon bago ako matulog, at least tapos na rin ako naglaba. Ayan ang plancha. Tutupiin ko na lang yung, tinupi ko na lang yung mga medyas. Nagliligpit naman ako ng kwarto ko kasi tatapos ko lang din nag-live. Kaya, salamat po. See you again sa susunod ko pang mga video. Pasensya na kayo. Ang lagi ang mga video ko ay nonsense. <laughs> Salamat, salamat, salamat. Ingat palagi. Salamat sa support. Salamat po sa lahat-lahat. Malaking utang na loob ko sa inyo lahat yung mga ginagawa ninyong panonood ng mga video ko. Ako naman yung taong ano eh, uh, syempre, maganda. <laughs> Bye-bye for now. Ingat lahat.